Hi guys, so welcome back po dito sa aking YouTube channel. So update ko lang kayo guys about sa checkup ko po sa hospital. So yung result ko po ay nalaman ko na po yung result about sa laboratory ko. So ngayon guys, ang lumabas po sa laboratory ko ay isa pong malalang sakit. So hindi ko po lubos maisip yung at hindi ko din po matanggap yung result na lumabas sa laboratory ko dahil isa po siyang malalang sakit po. So, ang sabi po ng doktor sa akin ay basta tuloy-tuloy lang po yung gamutan ko, basta tuloy-tuloy lang yung pag-inom ko ng gamot para marugtungan naman din yung aking buhay. So ngayon ay update ko lang po kayo about sa aking checkup. So ito po yung karugtong ng aking vlog, part 4. So ngayon po ay andito po ako sa labas. So nagpapahangin po ako. So upo muna tayo dito guys. So ito po yung karugtong ng aking vlog. So part 4. So gusto ko lang po i-share sa inyo about po sa aking checkup sa aking laboratory. So nung pumunta po ako ng hospital, doon sa hospital, habang kinakausap po ako ng doktor about sa aking sakit, so hindi ko po lubos maisip na ganun po pala yung sakit na dumapo sa akin. So hindi ko po talaga siya lubos maisip at hindi ko din po siya matanggap kasi pasensya na po dahil sobra po akong emotional po sa sa nararamdaman ko po ngayon dahil hindi ko po talaga matanggap yung sakit na dumapo sa akin. So pagpasensyahan nyo na po kung hindi po ako nakapag-upload ng aking videos dahil sa kadahilanan na po ako po ay may sakit. So nagmi-maintenance po ako ng aking gamot sa ngayon. So palagi po ako pumupunta ng hospital. So ina-advisean po ako ng aking doktor para tuloy-tuloy pa rin po yung gamutan. Yung gamutan ko, hindi lang po yun yung sakit ko, kundi may TB din po ako. So may iba pa po akong sakit, hindi lang po TB, kundi bawal po siya i-mention dito po sa harap ng camera kasi baka po Baka po ako i-bash po ng ating mga viewers. Ganun po. Sana po maintindihan po ng ating mga viewers at solid supporters, solid subscribers po na nakakaintindi po sa akin. Sana po maintindihan niyo po yung sitwasyon ko. Kung bakit po ako hindi po ako nakapag-upload ng videos. Pagpasensyahan niyo na po dahil po ako ay may sakit. So, yung katawan ko po ay nanghihina na po. Bali, medyo namayat po ako dahil sa sakit ko po. Hindi lang po siya TB, kundi ibang sakit po siya. So, pagpasensyahan niyo na po. Nais ko lang pong pasalamatan po ang aking mga solid supporters, solid subscribers po na lagi pong sumusuporta po dito sa aking YouTube channel. Sana po ay suportahan niyo po ako hanggang sa huli po ng aking pagbablog. Hanggang sa huli po ng aking buhay, charot. So, ayun po. So, maraming maraming salamat po. So, ngayon po ay andito muna ako sa labas. So, kung magpapahangin muna ako dahil andun sa loob po ng boarding house po ay sobrang napakainit. Sobrang napakainit po. Medyo maalinsangan po sa loob. So, dito po muna ako sa labas ng boarding house. So, dito po. So, papapainit muna ako dito guys dahil kailangan po ng aking katawan yung init para maano po. Dahil bumagsak po yung immune system ko, so kailangan ko po talaga magpaaraw. So, ayan. So maya-maya po darating na rin po si yung kasama ko po sa ano sa boarding house. Bali nasa ano po siya, nasa Baseco. Bali pumunta po siya doon sa pinsan niya sa Baseco dahil may birthday daw po. Bali kagabi pa po siya na doon sa pinsan niya. So ayun po, update ko lang po kayo maya-maya. Bali mag-take na rin po ako ng aking gamot. So maya-maya po ay kakain na rin po ako. So ayun po. Maraming salamat po sa panonood po ng aking vlog. Thank you so much po, lalong-lalo na po sa ating mga viewers. Maraming maraming salamat po.
Mataba ka naman eh siya.
Pabili po. Pabili po ng yelo. Yelo po isa. Magkano po ito, te?
4 lima. Santo Niño Street.
May mani ka pala, te. Magkano ito, te?
Hindi ko kilala eh. Tanong mo dyan sa tindahan, ganun din, 4 lima.
Pabili ako, te.
Ano?
Opo.
Ano yung sa
Thank you po. Inom muna ako ng gamot saglit. So, ito yung gamot ko, guys. So, may gamot ako. Ayan o. Vitaflex. Vitamins po yan, guys. Vitamin B1 plus, vitamin B6, and vitamin B12. So, ayan yung mga gamot ko. Ayan. So, ito yung mga inumin ko na gamot. Ayan. So, ito naman din po yung gamot ko sa TB. Ayan. So, libre lang po ito sa center. Ayan. Gamit ko po ito sa TB. So, ako po ay may TB. So, kailangan ko po itong inumin. So, araw-araw ko po itong iniinom, guys. Bale, apat na capsule sa isang araw. Ayan. So, marami akong mga gamot.
At ito pa. Yan, marami akong mga gamot. At ito namang iba guys, yung gamot, itong gamot ko guys, para to sa mga ano, yan, Cotrimoxazole for antibacterial. So ayan. So ngayon ay iinom muna ako guys ng gamot para sa aking sakit na TB. <clears throat> Pagpasensyahan nyo na guys ha, kasi yung boses ko ay parang namamalat-malat. Ayan. So ngayon ay iinom muna ako ng gamot ko sa TB para sa ano, may ano ako dito eh, may tira ako dito na ano eh. Hanapin ko muna saglit guys. Asan ba yun? Saglit lang. Nabuksan ko na yun eh. Nabuksan ko na yun. Siguro naubos ko na siguro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, naubos ko na pala yung isang ganito guys. So ngayon, iinom na ako ng gamot. Wait lang. So, iinom din ako ng vitamins. Ayan. Gamot ko sa TB. Aray ko. Hey guys. So ngayon guys, ay iinom ako ng aking gamot na TB. So ito yung iinumin ko ngayon guys. Ito. So bali, apat na capsule. Apat na capsule ang iinumin ko guys. Ito. 1, 2, 3, 4. Yun. So bali, ang inumin ko ngayon ay apat, pero kung hanggang sa kaya ko lang. So bali, inumin ko ngayon guys ay dalawa-dalawa muna. Yun nga lang guys, ang lasa ng ang gamot na ito ay lasang kalawang, pero sige lang, go lang para sa health ko. Yan o. Yan. So bubuksan ko na tong aking tubig.
Kakaibang lasa nito pero go lang para sa ano ko. Ano ba? Friday pala ngayon, Friday. Ibang lasa talaga. So ito guys, pag iinumin mo tong gamot na to, gamot sa TB, ay within 30 minutes. Within 30 minutes, 30 minutes bago ka kumain. Ito. Pagkatapos ng 30 minutes na uminom ka ng gamot na para sa TB, after 30 minutes, pwede ka na kumain. Yun. So, araw-araw ko itong iniinom guys para sa aking gamutan. At may gamutan din ako, pero sa ibang sakit naman din yon, pero hindi siya TB, sa ibang sakit. So, hindi lang po TB yung sakit ko, may iba pa po akong sakit. So, hindi po siya pwede mention sa harap ng camera guys ha, kasi baka i-judge nila ako, baka i-judge nyo ako dahil may sakit ako na ganito. So, sa mga nakakaunawa sa akin, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga viewers dyan. Thank you so much po. Sana po ay hindi nyo po ako iwan hanggang sa huli. Sana ay suportahan nyo pa rin ako hanggang sa huli ng aking buhay. Charot. So, ayun. Kasi hindi natin alam guys kung hanggang saan lang ba tayo. Kasi ako, masasabi ko lang guys ay ako ay may sakit din. May sakit din ako na nakakamatay. Pero laban lang sa buhay. Inom pa rin ng gamot at saka inom pa rin ng gamot para sa TB. Para lang makasurvive. Ayun. So may kulang pa ako na dalawa. So inumin ko to ulit ngayon. Sa isang araw guys, kailangan 4 na kapsula ang aking iinumin. Tapos after 30 minutes, pwede na akong kumain. After 30 minutes. Kailangan araw-araw ko itong inumin guys, itong gamot na para sa TB.
Ang gamutan nito guys na ano, na ang gamutan na ito ay 6 months, 6 months yung ang gamutan nito. Yung sakit sa ano, TB. So ngayon ay inumin ko na itong dalawang capsule. So last na to. Medyo nakakasuka nga lang guys itong capsule na ito na binigay sa akin ng nurse. Parang lasang kalawang nga lang pero go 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 lang para sa ano, sa health. Yan. So inumin ko na to ha. Whew. Grabe. Para akong nasusuka sa gamot. Sa dinabi-dami ba naman guys na gamot na iniinom ko, halos masuka na ako sa mga gamot na binibigay sa akin ng doktor dahil paiba-iba yung gamot na binibigay sa akin. Ito naman ay sa TB, yung iba naman ay sa ibang sakit ko. Yun. So, parang nakakasuka na. Parang nakakasuka na talaga siya. Pero okay lang, para naman din yun sa ano ko, sa health ko. Ayun. So maya-maya ay pagkatapos ng after 30 minutes, pwede na akong kumain. So ito yung, so gusto ko lang yun naman i-share guys yung mga iniinom ko na ano, para sa baga. So meron ako ditong tea na iniinom ko araw-araw, itong lung clearing tea, pangpalinis ng ating baga. So ito yun, oh. So nabili ko lang to sa online pero legit naman din siya, tea siya. Para ano to siya, para pang linis sa baga. So ito siya. Pakita ko lang sa inyo guys ha. Ito. Ito siya, tea. Ayan. Itong iniinom ko araw-araw. Para lang din siyang ano, parang Lipton tea, ganun. Yan yung iniinom ko. Ayan. Okay naman din siya kasi kinoncern ko din sa ano ko, sa case manager ko na kung okay lang ba na inumin tong Lungs clearing tea na tsaa para sa aking baga. Kasi may TB kasi ako. So, ang sabi naman niya ay okay naman daw parang pang-cleansing. Yan, okay naman daw siya. So, tuloy-tuloy ko lang daw siyang inumin para tuloy-tuloy din akong gumaling sa aking sakit. So, ayan. So, mamaya guys, kakain na ako. After 13 minutes. So ngayon, ngayong araw na to ay Friday. Ako lang mag-isa dito. Bali, kagabi pa ako dito mag-isa kasama yung alaga naming aso na si Isaac. Ayan. So, si partner kasi nandun sa Baseco. Bali, pumunta siya doon sa pinsan niya. Naki-birthday siya doon. So, kagabi pa siya nandun. So, hanggang ngayon wala pa siya. Pero maya-maya guys ay uwi na rin yung si partner. So, ngayon ligpit-ligpit muna tayo. Kasi para may exercise naman din yung ating katawan. Ligpit-ligpit muna tayo ng ating mga kalat. So, kakatapos ko lang uminom ng ating gamot. Gamot na para sa TB. So, may tira ako ditong soft drinks kagabi. Eto, paminsan-minsan lang naman ako uminom ng soft drinks guys kasi minsan hinahanap-hanap ko rin, pero may tinitake naman din akong gamot na para sa TB. Minsan lang naman uminom ng soft drinks. Pero wag lang araw-araw kasi nakakasama din. So, nakapagsaing na rin ako dito ng kanin. So, ayan yung kanin natin. Ayan. Baka doon pagdating ni partner ay baka magutom bigla. So, kakain na lang siya dyan. Oh, napagod ako. Para akong nasusuka na ewan. Hindi ko ma-explain. Parang nanlalamig yung buong katawan ko. Medyo mainit. Parang ganun siya guys. So, may tira din akong pagkain dito. Kagabi. Kasi nagluto ako ng ulam kagabi guys. Ito, ginisang gulay. Ginisang gulay na kalabasa, sitaw, at talbos ng kamote. Kagabi ginisa ko kasi sabi ni partner, gulayin ko daw yung, gisahin ko daw yung gulay para hindi masira. Kasi pag hindi ko siya Lutuin, <laughs> gulayin, gigisahin ko daw. Gigisahin ko daw siya para hindi siya masira. Para may ulam daw ako. Actually guys, ang una, hindi ako kumain talaga ng gulay kasi para akong nasusuka, diba may sakit ako. Pero habang umiinom ako ng gamot, yung gamot na vitamins, parang nagkalasa-lasa na yung ano ko, yung panlasa ko. Parang may gana na akong kumain ng gulay. So kagabi, kumain na ako ng gulay kasi masarap naman siya. Hindi katulad ng una na ano, na mapait yung panlasa ko. So ito, maya-maya na ako kakain banda guys, mga after 30 minutes kasi para maano yung gamot sa tiyan ko. Ayan, so takpan ko muna pala to. <clears throat> Ayan. Takpan ko muna. Ilagay ko muna dito. So ayan guys. Magligpit muna ako saglit guys ng aking mga gamit kasi para ano. So see you. Kain po tayo. So ang ulam ko po ngayon ay tinolang manok. Ang nagluto po nito ay si partner. So siya po ang nagluto ng tinolang manok ngayong araw. Kain po tayo. So itong ulam ko ay nilagyan ko ng sili kasi mahilig akong kumain ng sili. Hindi talaga kumpleto araw ko kapag walang sili yung ulam ko. Isak, doon ka! Doon ka! Ang balahibo mo! Doon. Kalutan ka. Tapos ka nang kumain ha. Tapos itong tira ay ititira ko to kay partner para may ulam din siya mamaya. Si partner ay natulog. Natulog siya guys kasi pagod sa biyahe. Galing dun sa pinsan niya sa Baseco. Kain po tayo.
Isa! Huwag ka maingay dyan, natutulog yung amo mo. Huwag ka maingay dyan, isa ka ha. Tutulog yung amo mo dyan ha. Kain po.